Yo, what's up mga guys? Ayan, welcome back to my vlog. Magandang morning sa atin lahat. Ayan. At uh, pupunta kami ng bayan ng Silang. At uh, ipapahilot ko yung paa ng aking asawa. Dahil mula nung uh, natimpalok. Ano yung natipalok? Tipalok ba? Timpalok? Natipalok. Basta gano'n, ano? Wala na natipalok siya. Ay hindi na nawala yung sakit ng paa. Kaya dadalhin natin sa hilutan. Papahilot natin. Yan. And then punta nga tayo ng bayan ng Silang. Dito tayo mag-start sa Amadeo. Ayan. Hahanapin namin yung uh, manghihilot. Mga panahon ng mga kabataan ko, ang manghihilot dagsayan sa mga probinsya, no? Yung mga matatandang manghihilot. Marami niyan eh. Siguro yung iba wala na, no? Pero meron pa din, mga ilan-ilan na lang. Ayan, nandito tayo sa Welcome to Amadeo. Ayan. Then, tagos na ito mga guys ay papunta ng uh, Silang, Manggahan. Ayan. Papunta kayo ng Palapala. Ayan. Ayan. Dire-diretso lang yan. Yon. At uh, ano na tayo sa lugar ng uh, Banay-Banay. Ayan. Banay-Banay, Amadeo. Sa mga ganito mga guys, uh, medyo magbiminor tayo, huwag tayo magdidire-diretso. Ito yung tinatawag na crossing. Ayan, dito sa may Banay-Banay. Ayan, bago tayo dumiretso, kailangan tingnan muna natin yung mga uh, left and right. Ayan, bago tayo tumawid. Kasi may mga pasaway talaga na sasakyan, kahit nasa crossing na ay nagtutuloy-tuloy pa rin. Ayan. Kaya delikado. Mag-iingat tayo. Hanggat maaari, magmiminor pag sa mga ganong karsada. Ayan. Uy, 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 uy. Nakakatakot yung mga truck. Kaya payo ko sa mga kapwa ko ka-rider, wag na wag tayong didikit sa mga truck dahil wala tayong laban dyan. Hanggat maaari kaya natin lagpasan, lagpasan natin. Huwag tayong didikit. Tandaan natin yan. Yan. Ito na.
Tayo sa shortcut papuntang uh, bayan ng Silang. Ayan. Ayan, ingat tayo sa mga kurbada, curve. Tawagin, ano, lalo sa mga pinapasyalan natin sa mga iba't ibang uh, lugar, mga tourist na lugar. Ayan, sa mga kurbada tulad ng Maria Laki, Kaybiang Tunnel. Uh, mag-iingat tayo sa mga kurbada. Oo. Ayan. Ah! Barangay Banay-Banay pa rin pala to mga guys. Ayan oh. Welcome to Barangay Banay-Banay, Amadeo, Cavite. Ayan. Amadeo pa. Ah, ito. Ito na yung boundary ng Silang. Mula rito sa may tulay na to. Ayan. Pag inakyat natin to, Silang na ta, Silang na. Ayan. Itong uh, ginugulungan natin, Silang na to. Ayan. Tagos na ito, bayan ng Silang, Premier Mall. Ayan. Premier Mall. Ayan. Ayan o, Silang, Dasmariñas, Manila. Kaya kahit saan kayo lumusot dito mga guys, hindi kayo maliligaw. Ayun, kung uh, sablay ang pinasukan mo na way ng karsada, di kung saan ka, bum, saan ka pumun, uh, pumasok, saan ka nagmula, doon ka babalik. Di ba? Yun lang yun. Tatandaan mo lang yung mga pinapasukan mong lugar. Ayan. Un. Ito mga guys, Silang na to ha. Ayan, nasa Barangay Litlit tayo. Ayan, Silang Cavite. Litlit, Barangay Silang Cavite. Ito pala yung Litlit na lugar. Ang tagos na ito ay Premier Silang Bayan. Ayan. Ayun, may dali rin pala rito. Dali, dali. Dali, dali. Dali, dali. Sino siya? Ang galing niyang gumiling. Dale, dale. Kaya nakanta ng dale.
Pwede na!
Dale, dale. Kaya pangalan niyan Dale. Pag namili kayo dyan, kailangan dali-dalian nyo. Dali-dalian nyo yung pamimili. <laughs> Dali-dalian nyo pamimili. Ayan, dahil sa mura at uh, budget para sa pamilya. Kaya dali-dalian nyo pumili at magbayad sa counter ng inyong pinamili sa dali-dali. Dali-dali. Ayan. Barangay Bukal. Alright, Barangay Bukal na to. Kanina Litlit. Ito Barangay Bukal. Bukal. May Bukal din sa Amadeo.
Inuulit ko mga guys, mga mangarap, ang tagos natin dito ay bayan ng Silang Cavite. Ang lusutan nito ay Premier. Ayan. Pag kumaliwa kayo sa ano to, sa may stoplight, ay papunta na yan ng Bacoor, Dasma. Pag kumanan kayo, papuntang Tagaytay yan. Ha? Tandaan nyo mga guys, pag nadaan kayo dito, kung mapapadaan kayo rito, ah, pwede kayo dumaan dito, shortcut nga to eh. Pag galing kayo Tagaytay, no? Minsan ayaw nyo matraffic pa uwi na galing sa pasyalan, pwede kayong dumaan sa may N B I, Amadeo, at dito na kayo lulusot. Ayan. Yung iba kasi nalalaman na nila yung shortcut dito, kaya dito na yung iba dumadaan para pauwi na. Ayan. Team Silang Moto Shop. Aba. Wow, meron pala doon, no? Bilihan ng helmet. Team Silang Moto Shop. Ayan, bilihan ng mga helmet. Ano kayang brand ng helmet yon? Geely helmet or Evo helmet? Ayan. At balita ko nga rin talaga, no? Meron ng shop si Idol Boss Jawo dito sa G M A Cab-, uh, Cavite, no? Ng uh, Team Graffiti. Ayan. Sa mga Quadro de Alas. Ang mga Quadro de Alas dyan, si Idol Katagumpay, Idol Boss Jawo, Idol uh, Hammerman, ayan, at si Idol Motoronda, at itong si Idol uh, General Kamote. Ayan. Lagi tayong nanonood ng mga vlog nila. Nandito na tayo mga guys sa uh, uh, ito na yung crossing ng Bayan Silang. Ayun, andun yung Premier. Ayan. Dito tayo sa banda dito. Ha? Ayan, Starbucks. Makikita nyo dito sa Silang Crossing Highway. Ayan yung Jollibee, Starbucks, and then yun na, pag kumaliwa tayo, pagawing na tayo ng Maynila. Ayan, Bacoor, Dasma. Ayan. Pag kumanan tayo pag ganun, patagaytay na yan. Ayan. Pag diniretso naman natin, mismong bayan ng Silang yan, pag diniretso sa loob. Ayun, ayan. Andyan yung City Hall ng Silang Bayan, Cavite. Ayan. Alright. Oh, walang helmet, oh. Titigas ng ulo ninyo. Ayan. Pa, nasentruhan natin. Mag-iingat na lang kayo mga kaibigan. Dahil hindi biro yung nagmumotor tayo ng walang helmet.
Sayang eh, hindi pa tayo ano eh, kung katulad lang tayo nila Boss Jawo eh, ng Team Graffiti, bibigyan ko kayo helmet eh. Uh, sisimula pa lang tayo mga guys. <laughs> Wala pa tayo pang ambag sa katulad nilang uh, larangan na sa pagbablog. May larangan na eh, tayo ano pa lang eh. Ah, medyo nagsisimula pa lang tayo. Paudlot-udlot pa kayo pagbablog natin kasi nga busy tayo lagi sa trabaho. Oh, aba, aba, akala ko magtutuloy ka eh. Ayun! Ito yung siguro nga nangyari kagabi. Ayan, ba't parang ganito ang kalsada rito? Ayan, parang buhangin. At ayun na nga mga guys. Grabe oh. Ayan nga oh, yung nangyari. Diyos ko po. Ayan, kita nyo yung truck. Sinasabi ko. Ito yung kagabi lang nangyari. Ayan oh. Karga ng buhangin. Ayan, grabe. Sinasabi ko na mga guys, mag tayo mga driver ng truck, i-check natin yung mga ano, wag tayo magkarga ng overloading. Kasi delikado pag overloading ang karga natin, lalo pag truck eh. 'Di ba? Payo ko lang sa mga driver ng truck ay i-check naman natin yung ating mga mga dinadrive na truck. Kasi kawawa rin tayo mga driver, ano? Pero mo makukulong tayo ng pag ganun-ganun lang. Tapos magbabayad tayo ng malaki sa mga napinsala natin. Ko, kawawa naman. Ang masakit pa niyan, naka, nakabuwis tayo ng buhay ng tao dahil sa maling sistema. Kasi kadalasan nangyayari sa truck, yung overloading, tapos uh, sa bigat, hindi na nakakaya ng uh, truck. Kaya mag-iingat tayo. Mag-iingat, ingat, ingat tayo. Ayan. Opya. Ayan, di tayo mabot. Kaya mag-iingat tayo. Yun lang mga bro, nakita nyo yung truck. Kargahan pala ng buhangin yun. Nakakatakot yung mga ganun. Tsaka payo ko lang, ano, huwag tayong didikit sa mga ano, truck. No, lalo yung mga motor. Hanggat maaari, ah, lagpasan na natin, lagpasan na natin, overtake na natin. Kasi delikado nga naman talaga. Ayan, nakakatakot. Ayan. Okay, bilang tayo ng oras. Stoplight tayo. five, four, three, two, one, zero. Okay. Pag nag-green, go na yan. Alright. Ayan, medyo matalas tayo dapat ha.
Oh, alas otso, alas otso, alas sais, pasok, abot. Alright, pasok tayo sa banga, sa stoplight. Ayan. Pero pag nagdilaw pa yan, warning sign yan. Pero hanggat maaari, wag na kayo magtuloy kasi medyo alalay na lang kasi ang yellow ano na yan, light ay warning sign yan. Eh paano kung mabitin the red light ka, hindi ka na nakaabot, di ba? Mahirap 'yon. Kaya tapusin mo na lang, antayin mo na lang uli na mag-green pag nag, uh, magpula na para talagang sure at iwas aksidente rin. Kasi pag nabitin the red light ka tapos nag-green sa kabila, paguna yung mga yan, eh, mababanggalan tayo. Ayan, yun lang. Ayan. Boss!
Ayan na nga.
May kilala kang manghihilot? Ah, wala. <clears throat> Joke lang yan, tinanong ko lang. Baka may alam siya.
Dito.
Ayan.
Yan, dyan, Dok. Tapos, eto kaliwa.
Eh, dapat pala nagbayan tayo looban. Dito na rin lumusot.
Teka lang, may...
Ito, dragging na naman ang aking motor.
Wait lang. O, tapos, diretso daw. Naka, naka-earphone ako. Tatanong. Malayo pa? Sige, lumakad ka pa.
Tayo naglalakad, nagmumotor tayo.
Ano pala tandaan ba?
Tanong ka na nga dyan.
Dito, dito. Ah, dito. Ah, sige. Dito? O doon sa kabila? Ah, sige.
Ayun.
Magtatanong na lang.
Alright mga guys, at nandito na kami ngayon sa bayan ng Silang Cavite. Dito nga hinanap namin si Kuya Manghihilot dito sa may arko. At ayun na nga, itatanong namin kung saan banda siya nakapwesto dito. Ayan. And then, ayun na nga mga guys, at nagtatanong na yung aking asawa kung saan si Kuya Manghihilot.
Ayun. May nakapila yata doon.
Ayan, ayun nga, tinuro na ni nanay. At doon daw sa loob. Ayan. Kaya papasukin na namin ngayon si Manong Manghihilot mga guys.
Pwede pa papasok?
Ayan. Kaya kami nandito guys, gawa nga ng paa ng asawa ko dahil natipalok nga siya.
Ayan. Ayan pala eh. Ay,
No? So, tapos pinalipas niya ng isang linggo ay uh, yun nga, Ah, medyo masakit daw ang kanyang paa at hindi nawawala yung sakit. Sabi ko ay pahilot natin, maghanap tayo ng manghihilot para masolusyonan niyang pananakit ng paa.
Hmm, na.
At ito na mga guys, makikita natin nandito na tayo. Ayan si Manong Manghihilot. Alam nyo ba guys, yung mga ganitong traditional na panghihilot, ako ay naniniwala sa mga ganito dahil nung panahon ng ating mga lolo-lolo, nanay natin, maliliit pa tayo. Pag may nararamdaman kami guys na hindi nawawala yung aming ubo at sipon, ayan, tapos pananakit ng mga tiyan, may na nabalian, or ano pang nangyari. Ayan, bali dinadala kami ng aking ina sa mga ganitong manghihilot. Ayan. Kaya yun nga mga guys, ako ay naniniwala sa mga ganito. Alam nyo mga guys, sa mga ganitong uh, traditional ng manghihilot, nasa inyo na yan kung maniniwala kayo hindi. Pero ako guys, naniniwala ako dahil totoo talaga ang mga manghihilot. Ayan. Kaya yun, after ni nanay ay aantay na lang namin dahil may mga nakapila pa. At alam niyo ba mga guys, ang katulad ni Manong Manghihilot, no? Ah, handa siyang tumulong sa mga nangangailangan tulad natin may mga nararamdaman. And then yun nga, hindi siya nahingi ng bayad, no? Bali, donasyon lang guys ang ibibigay nyo kahit sa magkanong halaga. Kasi si Kuya ay bilang isang manghihilot, yan ang misyon niya sa mga taong nangangailangan tulad ng may mga karamdaman, nagpapagamot, ayan, at uh, napilayan o ano man. Yan ang uh, kanyang misyon para sa atin. Ito lang mga guys, at hanggang dito na lang ating vlog. At ingat tayo palagi. God bless and bye-bye.